Magandang araw, guys. At muling nagbabalik si Coach Mangyan sa pagbablog ngayong araw. Nandito pa rin tayo sa ilog, gubat, bundok, palayan, sibuyasan. Ayan po ay isang dam na ginawa nila para mapigil ang malakas na pag-agos ng tubig. Kinokontrol niya ang lakas ng pagbaba ng tubig para hindi mapunta sa aming mga palayan. So malaking tulong po ang dam na yan dahil kinokontrol niya yung pagdaloy ng tubig, ang pagragasa ng tubig na galing sa bundok. Ito na ba yung dam na? Ayan. Ayan po, no. Nakikita nyo. Ang dam namin dito sa Surong, Aguas, Mindoro.
Pwede na naman kila kung nauhaw ka.
Ah?
Pwede po inuman.
Pwede bang inuman yon?
Oo.
O sige, pwede raw inuman yan yung umiinom na yung isa doon. So punta natin. At ako'y nauwaw din ano. Tapusin mo 1 minute and 20 seconds.
Yan po.
Ay, inom ba yan? Ha?
Ito po, yung iniinuman nila.
Sige, magsalita ka. Sabi mo nainom nila. Oh, yan. Ito guys, nainuman daw. Malinis daw to. O sige, lumayo ka konti at ako iinom. Papatay mo muna. Panibagong pindot. Salita ka, sabi mo nainom to.
Ito po, umiinom po si Coach Mangyan. Siya daw po ay nauuhaw dahil walang dalang tubig.
Malinis po ang tubig na to. Sa dam kasi may screen sa loob. May net, may filter sa loob ng dam. Kaya malinis pong inumin. Masarap, matamis, malinamnam, yummy yummy, delicious.
Una mo sila. Kaya po ano, wala po kaming dalang tubig, walang problema. Dahil may malinis namang inumin dito, ano. Ayan, iniinom namin yan, guys. Kasi itong dam na to, makikita nyo, may filter to sa loob. Nafi-filter niya lahat ng dumi man. Pero galing yan sa bundok, kaya malinis po ang tubig. Galing po doon sa bundok yan. Spring water. Kaya po si kasamang Celso dito na. Wala kaming mahuling isda kaya dito na kami sa dam, ano. Ayan. At kanyang lalambatin ang mga isda, guys. Nilambat na ni Celso ang isda. Ayan sila. O, kaway, kaway kayo dyan. Oh. Ayan. Ayun na, talagang pinasok na ni Celso. Kasi nga, wala kaming mahuling isda, no? So ito guys, oh, ang dam ng Barangay Aguas, Surong, Rizal, Mindoro. Tignan niyo po ang kalikasan dito sa aming lugar.